Hi guys, good morning. Welcome to my channel. This is my first vlog. Vlog-vlogan lang po ito, hindi naman po ako professional. Ah, try ko lang po. Parang nagka-interest lang po ako sa mga sabi-sabi nila na masarap daw mag- mag-vlog-vlogan. Nandito po ako ngayon sa bahay. Hindi po ako nakapasok kasi po nagka-problema po ako kay Hitomi. At ito po, pag wala po akong pasok, ito po yung pinagkakaabalahan ko sa bahay.
Sa huling gabi.
Ah, case po ito ng mga hikaw dito po sa Japan. Ito po yung trabaho ko talaga.
Muli.
Pag wala po akong trabaho sa pabrika, ito po yung pinagkakaabalahan ko sa bahay, guys. Ayan.
Give, forgive, relive a family affair.
Ayan. Hindi po basta-basta nakakakuha nito sa munisipyo po ito binibigay. From munisipyo, City Hall. Binibigyan lang po ng munisipyo ang mga nagtatrabaho sa bahay kapag po P W D. Yung po may mga kapansanan, ganyan. Dahil po operada ako, binigyan po ako ng pagkakataon ng City Hall ng Japan na magtrabaho on bahay lamang. Yan. Pag, pero syempre, may trabaho naman po ako sa pabrika ngayon kasi medyo, medyo, not medyo. Tumigla na po ako from my operation po. Five years from, five years ago na po yun. Ayan po. Ayan po pinagkakabalaan ko sa bahay. Next time po guys, papakita ko po sa inyo step by step kung paano po ito ginagawa. Alam niyo bang kumikita ako dito ng limang, tatlo hanggang limang lapad kada buwan. Kapag po masipag ka. Kaya lang po, ang kapalit po nito is, masakit po ang likod ko every day dahil po lagi ako nakaganyan. Yan. Yan. Tawag po dito sa Japan is Naishoku. Naishoku po ang tawag dyan. Uh, ga- gawain lang po yan ng mga may kapansanan or mga P W D, mga trabaho na hindi kayang, mga tao na hindi kaya magtrabaho sa mga pabrika. Yan. Yan po. Isa po ako sa mga P W D at hindi ko po yung kinakahiya dahil hindi ko po ginusto na maging P W D.
Dahil ba nag-goodbye ka dun sa kaibigan mo?
Yan po.
Sana sinama natin siya.
Yan. Ang saya niya, oh. Nakakaaliw naman din po siya. While watching A Family Affair. Yan.